So, uh, good day sa lahat mga partners. For today's video, wala pong muna tayong tips at syempre gabay para sa mga aspirant applicants. So today ay uh, mag-unboxing po tayo dahil uh, gusto ko lang mag-upgrade ng ating uh, wireless microphone. Okay? So today I'm using ano, uh, China, no? China wireless microphone. Uh, kaya tayo mag-upgrade kasi po bulky siya, no? Bulky siya tignan. At itong na-order natin sa online Lazada. Okay? So, search ko rin ito sa YouTube. Okay, maganda ang feedback. At isa ito sa pinakamaliit at magaan dalhin, no? So, syempre mag-outdoor vlog tayo. So, kailangan natin ng medyo maliit lang na wireless mic. Kaysa dito, okay, yung kanyang uh, transmitter malaki, bulky, and lalo pa yung kanyang uh, receiver. Okay? So, mga kapartner, samahan niyo muna ako mag-unboxing, ha? So, today wala muna tayong tips para hindi kayo maumay, okay? So, mag-unboxing tayo. Let's go! Siyempre, sasabihin natin dito mga partners kung ano yung ating uh, in-order na wireless mic, no? Kung anong brand. Unboxing muna natin. Kaya tayo mag-unboxing, okay? So, disappointing lang ako, no? From China rin to eh. Kaya mga partners, China rin to. So, from China, ang kanyang balot is ganito lang, no? Kaya nakadismaya yung kanyang karton, no? Na ganito lang. Hindi niliver sa akin mga partners. Pero ang sa loob niya ay cord, no? Siyempre, kasama yung cord. Natural, paano natin gagamitin kung walang cord? At, eto na nga, ito na mga kapartners, no? Pangit man yung kanyang box na pinadala sa akin ni Comica. So, by the way, inunahan ko na, no? So, ang in-order natin through online, no? Pangalan ng uh, wireless mic natin is Comica. Comica wireless microphone. Comica Vimo C wireless microphone. Okay. So, marami pa tayo sinasabi. Mag-unboxing, mag-unboxing na nga tayo. Okay? So, excited lang ako kasi meron na naman tayong bagong uh, upgrade sa ating, uh, syempre, pagbablog, no?
At uh, matagal ko na in-order to. Sabi kasi almost two weeks. So, inantay natin siya ng one week lang. Mabilis yung delivery kasi hindi siya ganun kabultuhan. Wala masyadong, wala tayong kasabay na uh, order ng marami. Okay, so, pre-unboxing na natin. Kaya napatay salita ng salita rito mga partners. Eh. So, naririnig ninyo, electric fan maingay. Hindi ko lang alam dito sa ating uh, wireless microphone na bulky kung naririnig ninyo. Okay? Yun lang, excited lang akong mag-share. Siyempre, para hindi kayo maumay sa vlog natin. Puro na lang tips. Siyempre, malaking tulong nga naman yung tips. Uy, nasira ko na yung box. Ayun! No, so, natanggal na hawakan. Ito. No, no, yan, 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 yan. At, siyempre, yung nasa loob na itong box na to ay meron pang isang box ng housing niya. No? Oh, di ba? Yung, yung, yung kanyang box, yung kanyang bag is, is kasing laki na ng uh, transmitter ng ating wireless microphone mga ka-partners, no? So, ano pa ba ang meron dito sa loob ng box? Okay. So, maliban sa ano ng cord, uh, Type C to three point five T R R C. Okay. T R S ba to? T R R C? T R S to eh. Tawag dito, three point five millimeter. Okay? Ito yung sukat niya. Para ito sa phone. No, sa phone ito, sa phone. Sa mga uh, Type C, pwede ito gamitin, no? And, syempre, sa loob ng box ay merong uh, uh, catalog o yung kanyang guide, no? Yan, and meron siyang ano, uh, meron siyang, anong tawag nito? Ah, basta yun na yun. So, unbox na natin yan, unbox. Titingnan natin sa loob ng kanyang bag, no? Maganda yung kanyang bag, ayan. Okay. Opya. At ang nasa loob nito mga partners ay another cord na naman, no? Ito ay Type C to U S B. And, oy, yung kanyang ano with noise, ano, yung kanyang yung uh, mabuhok-buhok, mga kapartners, ito. Okay? Tsaka yung panlason kung gusto mo mamatay, yan, oh. Di joke lang. Ay! At ito yung mga cord niya, syempre. Ito ay Type C. Ah, ito yung ano. Oo. Yun na yun. Ito naman ay para sa cellphone na cord. And ito ay para sa camera. Ito yung lalagyan natin dyan mamaya. Titesting natin kung gaano kaganda yung kanyang, syempre, performance. So, sa loob niya mga kapartners, ito na yun. Ayan. Ito, ganito siya kaliit mga kapartners. Ito yung nagustuhan ko. Okay? So, syempre tanggalin natin yung, yung plastic. Tanggalin natin, kakalat-kalat to. Yan, dami no kalat, no? So, ayan na mga kapartners. No? Kanalin niyo? Ba, bagong-bago mga partners. So, ito, ganito lang kaliit yung ating bagong wireless microphone ngayon mga kapartners. Okay? Kasing laki lang ng transmitter. No? Bulky talaga. So, syempre, ano nga ba sa loob nito? Uy, ito na nga. So, kung, kung napansin niyo is full charge na siya, naka, nakailaw. Kung nakikita ninyo, kung hindi niyo nakikita, bahala na kayo sa buhay niyo. Ayan. So, dalawa ang kanyang transmitter. Ito yun. Ayan po. Ayan kanyang transmitter. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki yung transmitter niya. Dito sa transmitter na gamit-gamit natin. O, di ba? At, syempre, ito yung kanyang receiver. Tingnan nyo yung receiver niya. Gaano kaliit. No? At napakagaan. Kaya ito yung nagustuhan ko, kaya in-order ko to. Inutang natin to sa Lazada. Diba? So, lagay natin dito. Yan. So, hindi ko na alamin yung specification nito. Hindi naman tayo mag-review. So, share ko lang sa inyo na may bago tayo. Ipag-tag na ito. Ipiplex ko lang sa inyo na may bago tayong katulong sa uh, pagbablog natin. At syempre, para mapaganda yung, uh, yung ating uh, sounds. Yun ang importante para syempre mas lalo ninyong uh, maintindihan kung ano yung ating uh, tips at gabay na sinasabi ko rito sa para sa inyo. Okay, partner. So ngayon, uh, papalitan ko yung ating uh, uh, mic. Okay, ng wireless mic ng uh, Comica. Okay? So, para wag na natin ano, patagalin para syempre makita natin yung uh, uh, performance, kung anong pinagkaiba ng dalawang ito. Okay? Let's go!
So yan mga partners, uh, pinalitan na natin yung ating uh, wireless mic. Okay? So yung nakakabit na po dyan ay uh, Comica. Okay? Comica Vimo C. Ayan. No? So, titignan natin kung um, maganda yung sounds quality, voice quality nitong Comica na to. Okay? So, ngayon ay na-click ko na kulay green siya. So, it means naka uh, noise cancellation siya, no? Noise denoise, parang ganon, no? So, uh, meron tayong electric fan dyan na number two. Okay? So, naka-volume one yung ating uh, Comica wireless microphone. Okay? So, ngayon naman, uh, i-click ko siya, tatanggalin ko yung voice cancellation niya. Ayan. Ayan mga partners. So, eto ngayon, ang gamit natin is naka Hindi na siya naka-voice cancellation. Okay? Naka, ano na siya, naka, naka-mute na yung kanyang, uh, hindi, hindi na gumagana yung kanyang uh, noise cancellation. So, ayan, may electric fan tayo dyan na naka-number two. Okay? And, syempre, babalik natin ngayon sa, i-on natin yung kanyang noise cancellation mga partners. Ayan. So, ayan na po yung uh, sound quality ng uh, naka-noise cancellation. Okay? So, ngayon naman mga kapartners ay uh, gagamitin natin siya ng uh, okay, yung parang noise cancellation niya rin, yung uh, ano man tawag, yung dead cat, yun ang, yun ang tawag dito, dead cat, uh, dead cat, okay? So, ikakabit natin to, titignan natin kung lalong maliles yung sounds na nasasagap niya mga kapartners, okay? So, by the way, kung napansin ninyo, nilinis ko muna yung table natin dahil kanina, medyo madumi siya. Yan. Okay. So, ayan mga partners, no? Nailagay ko na yung uh, dead cat niya. Okay? So, tignan natin yung kanyang sounds quality kung maganda mga partners. At syempre, ito ay pwede natin ilagay dito sa ating leeg yan. Lang. So, ayan. So, ayan yung magiging uh, pormahan natin, no? So, unlike doon sa ating uh, old uh, wireless microphone na may wire dito, ito wala na. Tsaka magaan siya. Okay? Wala na yung malaking uh, uh, transmitter niya. So, pwede mo rin baliktarin para hindi naman nakakaano sa ating camera. Papasok natin ito para nakita ito lang, no? Ayan, so nakatago na yung katawan ng ating ano. So, ganito yung kanyang ano, uh, ganito yung kanyang itsura pag nakatapat tayo sa camera. Okay? So, nakatulong ba yung dead cat, no, sa noise cancellation niya? Uh, natanggal ba yung ibang uh, uh, noise na nasa paligid natin? Okay? So, kung ayaw nyo naman ito, yung kanyang dead cat na tinatawag, yung buhok na ito, pwede naman natin tanggalin. Ayan. So, kamusta yung kanyang sound quality? Tinanggal natin ulit yung uh, dead cat na to. Okay, mga kapartners. So, nag-upgrade ako. Nag-isip ako ng mag-upgrade mga kapartners na uh, bagong uh, wireless microphone. Dahil unang-una, doon sa, wait lang mga kapartners, kunin natin yung ating ano. So, yun mga partners, no, ito yung box ng ating uh, old wireless microphone. Yan mga kapartners, no. So, malaki. Malaki siya, no? And then, uh, isa sa disadvantage nito kasi sabi ko nga kanina, no, is uh, pinapagana siya ng two A battery. Ayan, two A battery mga partners. And kita nyo naman, no, yung uh, Yung kanyang laki, okay? Kasing laki na ng uh, case charger ng uh, Comica, no? So ito, uh, kapag uh, nasa labas ako is hindi ko na siya dinadala itong uh, wireless, old wireless microphone natin mga kapartners dahil uh, malaki at syempre uh, kapag ka nasa loob na itong battery, minsan naaalog, minsan nasisira yung ano, yung ating uh, wireless microphone, no? So kaya nag-decide ako na mag-upgrade, no, kahit na medyo pricey sa ating mga dukha itong uh, Comica is binili ko na. Okay, para syempre mas lalong mapaganda yung ating sounds quality. So it, although ito naman is maganda naman yung kanyang sounds quality, yung mga previous, uh, previous videos natin, ito yung gamit ko kay mga partners. Uh, itong uh, old uh, China wireless microphone. Okay? So, yun lang, no, sa mga kapartners natin dyan na magsisimula pa lang sa pagbablog, no. Ito rin yung mai-recommend ko sa inyong uh, direkta na kayo dito. Kasi dito sa may medyo bulky, malaki siya. Unlike naman dito sa box ng ating uh, Comica, no. So, ayun. Bali may extra tayong wireless microphone mga kapartners, no? At hindi tayo mangangamba. Okay? Uh, dito sa may malaki natin, sa old model natin ng wireless microphone na hindi tayo mangamba kung yung uh, two A battery natin is may ano pa, may laman pa, no? Kung gumagana pa yung battery. Kasi uh, na-experience ko kasi nung uh, noon, noon pa na gumagawa akong video, nagsasalita ako, pero lobat na pala yung battery, no? So nasayang yung ating effort na uh, pag-explain sa harap ng camera na hindi pala naka-record yung voice natin, no? So dito sa Comica is nakikita natin, ayan, nakikita ko dito, natatanaw ko yung uh, ilang percent, at syempre after mo gamitin itong uh, charger case niya, pag nilagay mo na dito yung uh, uh, transmitter at saka receiver, no, is nagcha-charge na siya kusa. Itong uh, charger case na to, ayan, is nagcha-charge po to. Okay? So, ang tagal po, no, ayon sa akin napanood dito sa uh, Comica na to, wireless microphone, is tumatagal siya ng twenty hours. Okay? twenty hours siyang pwedeng gamitin. So, napaka-reliable, no, itong gamitin. Unlike dito, no, uh, hindi ka-sure kung yung battery gagamitin natin, no, kung ginamit na natin, so na gagamitin ulit natin is pwede pa, di ba? Tulad nga sabi ko sa inyo is nasayang yung uh, yung effort natin, no. Lobat na pala yung battery, no? Salita tayo ng salita. Okay? So, by the way, mga partners, kung napapansin ninyo is medyo na, na, tuyo yung ating katawan ngayon na may balang ako, may papasok ko lang to dahil gawa ng uh, tayo po ay uh, player na po tayo ng track and field, no, sa darating na Sport Fest ng uh, B J M P. Okay? B J M P National, no? Nakapasok po tayo sa tryout. So, Uh, nakapag-vlog uh, na rin tayo. So, iniipon ko lang yung video para uh, i-edit natin at ipapakita ko sa inyo yung uh, result ng aming uh, training, no? So, malapit-lapit na yung laban namin, no? May June, June twenty-five, no? Sport, uh, B J M P Sport Fest, no? Uh, by region, kami N C R, kami representative dito sa track and field ng N C R. So, medyo bakbakan yung aming uh, training, no? And uh, may iba tayo, balik tayo dito sa ating microphone. Naisingit ko lang, baka mapansin niyo ay medyo nangangayayat tayo. Ganun talaga pagka sasali ka sa track. So, kailangan mo rin i-track, no? I- i-monitor yung timbang mo. So, kailangan magpababa tayo ng timbang para syempre mas magaan, mas, mas better. Yan. Okay? At, uh, ha? Yan, mabalik tayo mga parts dito sa wireless microphone, no? So, yun, nag-decide ako na mag-upgrade uh, ng ating microphone. Dahil unang-una, dahil uh, dadalhin po natin sa labas o mag-outdoor ano tayo, uh, shoot tayo ng uh, using uh, D S L R camera, no? Uh, Less na lang yung mga dadalhin natin na masyadong bulky. So ito, oh, pwede na natin to isabit, yan dito, sa bag natin. At uh, safety ka dahil, uh, kampante ka dahil uh, matibay yung kanyang bag, no? Hindi naaalog at meron siya ditong foam, no? At at the same time, yung charger case niya matibay din. Yan. So, syempre, kompleto tayo sa sa may uh, cord. Kasyang-kasya na rito. Okay? O. Ganito lang siya kaliit, mga kapartners, no? So, natutuwa ako at uh, syempre, gaganahan tayo gumawa ng mga tips at gabay para sa mga aspirant applicant natin, mga kapartners, no? So, comment below, no, kung uh, maganda yung ating uh, uh, wireless microphone, no? Sulit ba yung ating presyo? So, by the way, no, uulitin ko, baka hindi ko nabanggit kanina. Ang presyo po nitong uh, wireless microphone natin is, uh, kung sa Lazada niyo, sa Lazada ko po ito na order, no? So, doon, ang pinaka-price nito, kumpleto na to, no? Isang set na to is, uh, maabot siya ng four thousand four hundred twenty, something like that yung kanyang uh, uh, price, no? Medyo pricey nga, pero sa mga napanood ko sa YouTube, sa mga review nito ay uh, maganda ang audio quality, no? Kaya hindi na rin ako nagpa-autobili, tama ba? Hindi, hindi na ako nag-isip, para na lang. Hindi na ako nag-isip na kaya na pricey is uh, bilhin ko na siya, ordering ko na siya through online, no? At uh, syempre, reminds ko lang, bago kayo bumili ng uh, isang bagay para hindi masayang yung pera nyo is panoorin nyo sa YouTube yung kanyang uh, review. Okay, ganun yung ginagawa ko para syempre meron akong uh, basihan sa pagbili ko kung itong uh, item na to, itong product na to is maganda. Okay? So, yun lang din. At uh, unti-unti ko rin uh, binabago. Uh, nag-upgrade din tayo ng ating vlog, no? So, naisip ko ay hindi hindi lang, no, hindi lang tayo sa pagbibigay ng uh, tips at gabay para sa aspiring applicant. Siyempre, uh, i-open ko na rin yung ating life. Siyempre, yung ating mga ginagawa bilang isang B J M P and at the same time, sa labas ng jail facility. Okay. So, tayo dito sa bahay, kung anong ginagawa natin, share ko sa inyo at para makapagbigay din tayo ng motivation. Okay? So, sunod is uh, next topic natin, tuturo ko kayo sa bahay. Ito yung ating uh, naging pundasyon. Uh, simula na nakagraduate tayo sa o nakapasok tayo sa serbisyo, mga partners. Itong bahay na to ay ito yung uh, naging uh, katas ng uh, pagpasok natin sa, serbi- sa serbisyo. So, soon, explain ko sa inyo kung uh, itong bahay na to ay bayad o hindi. Okay? At uh, papakita ko rin sa inyo kung ano yung mga napundar natin na konti rito. Okay? So, almost uh, three years pa lang tayo na nandito sa nakuha nating bahay. Okay? So, siyempre sasabihin ko rin sa susunod kung saang lugar ito. Huwag muna sa ngayon. Okay? And back to topic tayo. At ayun, natutuwa lang ako dito sa wireless microphone na to dahil napakagaan. Madali siyang dalhin. No? Tama-tama dahil uh, nagbablog ako ngayon sa labas. No? Dahil uh, uh, nag-training kami ngayon ng track and field sa Marikina Sports Center. Yan. So, very ano, reliable ko itong dadalhin tong wireless microphone. At pwede siyang gamitin sa GoPro. Yan. Sa mga action cam. Uh, compatible siya. So, yun, natutuwa lang ako at uh, syempre gaganahan na naman tayo sa paggawa ng uh, uh, mga videos, no, para sa mga aspirant applicant natin. So, mga kapartners, yun lang, pinlex ko lang sa inyo yung bago natin makakatulong. Ayan. Okay? Pinlex ko lang dito yung ating makakatulong sa ating vlog. Yan mga kapartners. Okay? So, mga kapartners, hanggang dito na lang. No? Shinare ko lang sa inyo, pinlex ko lang sa inyo. At syempre, para doon sa mag-umpisang uh, pasukin yung uh, pag-YouTube o pagbablog ay uh, meron na kayo idea kung anong mic ang inyong bibilhin. Okay? So, sound check muna tayo. Yan, sound check, sound check. one, two, three. So, wala na yung dead cat, no? Kasi medyo, uh, ano siya, uh, distractible siya sa camera. Okay, tinanggal natin. So, pag nilipat natin sa computer at uh, titignan natin kung uh, magandang audio quality, mga kapartners. So, yun. Naway meron naman kayo nakuhang idea, tips, no? Sa mga gustong mag-vlog uh, dyan at uh, naghahanap ng magandang mic. Ito yung, ito yung recommend ko sa inyo. Comica, okay. Vimo C. Yan yung kanyang uh, uh, brand, okay? At, at syempre, makikita mo agad sa Lazada to. So, sa Shopee, medyo may kamahalan siya. Lazada kayo. Medyo mura-mura sa, sa Lazada, medyo mababa ang price niya. Sa Shopee, isang set na ganito, yung ganitong set, umabot siya ng five plus, five thousand plus. So, sa Lazada. So, dalawang klase ito, may white at saka black. So, gusto ko black dahil pag white, medyo dumihin, no? Dumihin yung kanyang uh, charger case. Tsaka yung, uh, syempre, pag white talaga, kunting dumi lang kakapit na dun sa puti.
So mga partners, uh, dito ko na lang tatapusin yung ating video at syempre nagpapasalamat ako sa inyo dahil, dahil sa inyo at uh, nakakapag-upgrade tayo ng gamit. No? Soon, uh, mag-upgrade naman tayo ng camera dahil medyo struggle ako dito sa autofocus niya, no? So sunod, uh, D S L R camera naman yung ating i-upgrade. So maraming maraming salamat sa inyo. Kung di dahil sa inyo mga partners, kung hindi dahil sa suporta ninyo ay hindi tayo makakapag-upgrade ng mga ilang gamit natin para sa pagbablog. Okay? So asahan ninyo, ang inyong kapartners ay uh, patuloy pa rin sa pagbibigay ng tips at gabay sa mga aspirant applicant. Okay? So hanggang dito na lang po at patuloy kong sinasabi na sa mga aspirant applicant natin, okay, uh, be a confident bilang isang aplikante, okay? Uh, maging uh, okay, pagganahin yung strategy, technique, okay, kung paano pumasa sa bawat phase ng pagpaprocess sa inyong pag-apply. Okay? So, hanggang dito na lang, maniwala sa itaas, maging mabuting kapwa sa tao. At lagi kong sinasabi mga partners, saludo.